Kabanata apat. Ang mga anak ng Dragon. Kinuha ni Haring Aegon isang Targaryen ang kanyang mga kapatid na babae upang maging asawa. Sina Rhaenys at Visenya ay mga Dragon Riders, na may pilak gintong buhok, lila na mga mata, at kagandahan ng mga tunay na Targaryen. Kung hindi man, ang dalawang reyna ay hindi katulad ng isa't isa gaya ng sinumang dalawang babae ay maaaring maging, maliban sa isa pang paggalang. Ang bawat isa sa kanila ay nagbigay sa hari ng isang anak na lalaki. Nauna si Aenys. Ipinanganak noong pitong ak sa nakababatang asawa ni Aegon, si Rhaenys, ang bata ay maliit sa kapanganakan at may sakit. Siya ay umiiyak sa lahat ng oras, at sinabi na ang kanyang mga paa ay magulo, ang kanyang mga mata ay maliit at puno ng tubig, at ang mga maester ng hari ay natatakot sa kanyang kaligtasan. Ilulura niya ang mga utong ng kanyang basang nurse, at sususo lamang sa mga suso ng kanyang ina, at ang sabi ng mga alingawngaw, siya ay sumisigaw ng dalawang linggo nang siya ay awat. Kaya hindi katulad ni Haring Aegon na may iilan na ng ahas magmungkahi na ang kanyang grasya ay hindi tunay na ginoo ng batang lalaki, na si Aenys ay isang bastard na ipinanganak ng isa sa maraming gwapong paborito ni Reyna Rhaenys, ang anak ng isang mang-aawit o isang mummer o isang mime. At ang prinsipe ay mabagal din sa paglaki. Hanggang sa binigyan siya ng batang dragon na Quicksilver, isang hatchling na ipinanganak noong taon ding iyon sa Dragonstone, nagsimulang umunlad si Aenys Targaryen. Tatlo si Prince Aenys nang ang kanyang ina, si Reyna Rhaenys, at ang kanyang dragon, si Meraxes, ay pinatay sa Dorne. Ang kanyang pagkamatay ay nagdulot ng kawalan ng kapanatagan sa batang prinsipe. Huminto siya sa pagkain, at nagsimulang gumapang gaya noong siya ay isa, na para bang nakalimutan niya kung paano maglakad. Ang kanyang ama ay nawalan ng pag-asa sa kanya, at ang mga alingawngaw ay lumipad tungkol sa korte na si Haring Aegon ay maaaring kumuha ng isa pang asawa, dahil si Rhaenys ay patay na at si Visenya ay walang anak at marahil baog. Ang hari ay pinanatili ang kanyang sariling payo tungkol sa mga bagay na ito, kaya walang sino man ang makapagsasabi kung ano ang kanyang iniisip, ngunit maraming mga dakilang Panginoon at marangal na kabalyero ang lumitaw sa korte kasama ang kanilang mga dalagang anak na babae, bawat isa ay mas maganda kaysa sa huli. Natapos ang lahat ng naturang haka-haka noong labing isang ak, nang biglang ipahayag ni Reyna Visenya na dinadala niya ang anak ng hari. Isang anak na lalaki, buong kumpiyansa niyang idineklara, kaya napatunayang siya nga. Dumating ang prinsipe sa mundo sa labindalawang ak. Walang bagong panganak na mas matatag kaysa kay Maegor Targaryen, sumang-ayon ang mga maester at midwife, ang bigat niya sa kapanganakan ay halos doble kaysa sa kanyang nakatatandang kapatid.
Ang mga kapatid sa ama ay hindi kailanman malapit. Si Prinsipe Aenys ang tagapagmana maliwanag, at pinananatili siya ni Haring Aegon malapit sa kanyang tabi. Bilang hari nagpalipat-lipat sa kaharian mula sa kastilyo patungo sa kastilyo, gayon din ang prinsipe. Nanatili si Prinsipe Maegor sa kanyang ina, nakaupo sa tabi niya nang siya ay humawak ng korte. Madalas magkahiwalay sina Reyna Visenya at Haring Aegon sa mga taong iyon. Kapag wala siya sa Royal Progress, babalik si Aegon sa King's Landing at ang Aegon Fort, habang nanatili si Visenya at ang kanyang anak Dragonstone. Para sa kadahilanang ito, ang mga Panginoon at mga karaniwang tao ay nagsimulang tukuyin si Maegor bilang prinsipe ng Dragonstone. Inilagay ni Reyna Visenya ang isang espada sa kamay ng kanyang anak noong ito ay tatlo. Di umano, ang unang bagay na ginawa niya gamit ang talim ay magkatay ng isa sa mga pusa ng kastilyo, sabi ng mga lalaki, bagamat higit na katulad ng kwentong ito ay isang paninirang puri na ginawa ng kanyang mga kaaway pagkalipas ng maraming taon. Gayunpaman, hindi maitatanggi na ang prinsipe ay nag-espadahan ng sabay-sabay. Para sa kanyang unang Master at Arms pinili ng kanyang ina si Sir Gawain Corbray, bilang isang nakamamatay na kabalyero na matatagpuan sa lahat ng pitong kaharian, si Prince Aenys ay madalas nakasama ng kanyang sir kaya ang kanyang sariling pagtuturo sa chivalric arts ay nagmula sa mga kabalyero ng Aegon's Kingsguard, at kung minsan ang hari mismo. Ang bata ay masigasig, ang kanyang mga instruktor ay sumang-ayon, at ayaw ng lakas ng loob, ngunit siya ay kulang sa laki at lakas ng kanyang sir, at hindi kailanman naging sapat bilang isang mandirigma, kahit na ang hari ay pinindot ang Blackfire sa kanyang mga kamay, tulad ng ginawa niya mula sa panahon, sa oras. Hindi ipapahiya ni Aenys ang kanyang sarili sa labanan, sinabi ng kanyang mga tutor sa isa't isa, ngunit walang kanta ang kailanman aawitin tungkol sa kanyang husay. Ang mga regalong taglay ng prinsipe na ito ay nasa ibang lugar. Si Aenys ay isang mahusay na mang-aawit, tulad ng nangyari, na may malakas na matamis na boses. Siya ay magalang at kaakit-akit, matalino na walang bukish. Madali siyang nagkaroon ng mga kaibigan, at ang mga batang babae ay tila nag-aalinlangan sa kanya, maging sila ay mataas o mababa. Mahilig din sumakay si Aenys. Binigyan siya ng kanyang ama ng mga courser, palfrey, at destrier, ngunit ang kanyang paboritong bundok ay ang kanyang dragon, Quicksilver. Sumakay din si Prinsipe Maegor, ngunit hindi nagpakita ng matinding pagmamahal sa mga kabayo, aso, o anumang hayop. Noong siya ay walo, sinipa siya ng isang palfrey sa kwadra. Sinaksak ni Maegor ang kabayo hanggang sa mamatay, at nilaslas ang kalahati ng mukha sa stable boy na tumakbo sa sigaw ng halimaw. Ang prinsipe ng Dragonstone ay nagkaroon ng maraming kasama sa paglipas ng mga taon, ngunit walang tunay na kaibigan. Siya ay isang palaaway na bata, mabilis magdamdam, mabagal magpatawad, nakakatakot sa kanyang galit.
Gayunpaman, ang kanyang husay sa mga sandata ay walang kapares. Isang eskudero sa otso, siya ay unhorsing boys apat at limang taon ang kanyang mas matanda sa mga listahan sa oras na siya ay labindalawang, at battering battered mga batikang lalaki at arm sa pagsusumit sa bakuran ng kastilyo. Sa kanyang ikalabintatlong araw ng pangalan sa dalawamput limang ak, ipinagkaloob sa kanya ng kanyang ina, si Queen Visenya, ang kanyang sariling Valyrian Steel Blade, Dark Sister, sa kanya, kalahating taon bago ang kanyang kasal. Ang tradisyon sa gitna ng mga Targaryen ay palaging ang pag-aasawa ng magkakamag-anak. Ang kasal na kapatid ay naisip na perpekto. Kung hindi iyon, ang isang babae ay maaaring magpakasal sa isang tiyuhin, isang pinsan, o isang pamangkin, isang lalaki isang pinsan, isang tiyahin, o pamangkin. Ang pagsasanay na ito ay bumalik sa Old Valyria, kung saan karaniwan ito sa marami sa mga sinaunang pamilya, lalo na sa mga nagbreed at sumakay ng mga dragon. Ang dugo ng dragon ay dapat manatiling dalisay, ang karunungan ay umalis. Ang ilan sa mga prinsipe ng mangkukulam ay kumuha din ng higit sa isang asawa kapag ito ay nalulugod sa kanila, kahit na ito ay mas karaniwan kaysa sa incest marriage. Sa Valyria bago ang Doom, sumulat ang mga pantas, isang libong Diyos ang pinarangalan, ngunit walang kinatatakutan, kaya kakaunti ang nang-ahas na magsalita laban sa mga kaugaliang ito. Hindi ito totoo sa Westeros, kung saan ang kapangyarihan ng pananampalataya ay hindi pinag-aalinlanganan. Ang mga lumang Diyos ay sinasamba pa rin sa Hilaga at ang nalunod na Diyos sa Iron Islands, ngunit sa ibang bahagi ng kaharian ay mayroong isang Diyos na may pitong mukha, at ang kanyang tinig sa mundong ito ay ang High Septon ng Old Town. At ang mga doktrina ng pananampalataya, na ipinasa sa mga siglo mula sa Andalus mismo, ay kinondena ang mga kaugalian ng kasal ng Valyrian na ginagawa ng mga Targaryen. Ang incest ay tinuligsa bilang isang masamang kasalanan, maging sa pagitan ng ama at anak na babae, ina at anak na lalaki, o kapatid na lalaki at kapatid na babae, at ang mga bunga ng gayong mga pagsasama ay itinuturing na mga kasuklam-suklam sa paningin ng mga Diyos at tao. Sa pagbabalik tanaw, makikita na ang salungatan sa pagitan ng pananampalataya at House Targaryen ay hindi maiiwasan. Sa katunayan, marami sa mga pinakadeboto ang umasa na ang mataas na Septon ay magsasalita laban kay Aegon at sa kanyang mga kapatid na babae sa panahon ng pananakop, at higit na hindi nasisiyahan ng ang ama ng mga tapat sa halip ay pinayuhan ang Panginoong mataas na tore laban sa pagsalungat sa dragon, at binasbasan at pinahirin pa siya sa ang kanyang ikalawang koronasyon. Ang pagiging pamilyar ay ang ama ng pagtanggap, sabi nga. Ang mataas na septe na nagpakoronahan kay Aegon na mananakop ay nanatiling pastol ng tapat hanggang sa kanyang kamatayan noong labing isang ak, kung saan ang kaharian ay nasanay na sa paniwala ng isang hari na may dalawang reyna, na parehong asawa at kapatid na babae.
Palaging nag-iingat si Haring Aegon na parangalan ang pananampalataya, na kinukumpirma ang tradisyonal na mga karapatan at pribilehiyo nito, hindi pinabubuwisan ang kayamanan at ari-arian nito, at pinaninindigan na ang mga septen, septa, at iba pang mga lingkod ng pitong inakusahan ng maling gawain ay maaari lamang litisin ng sariling hukuman ng pananampalataya. Ang kasunduan sa pagitan ng pananampalataya at ng Iron Throne ay nagpatuloy sa buong paghahari ni Aegon I. Mula labing isang ak hanggang tatlumput pitong ak, anim na High Septon nagsuot ng kristal na korona, nanatili ang kanyang grasya sa mabuting pakikipag-ugnayan sa bawat isa sa kanila, tumatawag sa Starry Sept tuwing pumupunta siya sa Old Town. Gayunpaman ang tanong ng incest marriage ay nanatili, kumukulo sa ibaba ng kagandahang loob na parang lason. Habang ang mataas na septe ng paghahari ni Haring Aegon ay hindi kailanman nagsalita laban sa kasal ng hari sa kanyang mga kapatid na babae, ni sila ay nagpahayag na ito ay ayon sa batas. Ang mga mas mababang miyembro ng Faith Village Septon, mga banal na kapatid na babae, mga namamalimos na kapatid, poor fellows naniniwala pa rin na kasalanan para sa kapatid na lalaki ang pagsiping sa kapatid na babae, o para sa isang lalaki na kumuha ng dalawang asawa. Si Aegon naman nanakop ay walang anak na babae, gayunpaman, kaya't ang mga bagay na ito ay hindi dumating sa ulo kaagad. Ang mga anak na lalaki ng dragon ay walang mga kapatid na babae na mapapangasawa, kaya bawat isa sa kanila ay napilitang maghanap ng ibang lugar para sa isang nobya. Si Prinsipe Aenys ang unang nagpakasal. Noong dalawamput dalawang ak, pinakasalan niya ang Lady Alyssa, ang dalagang anak ng Lord of the Tides, si Aethan Velaryon, ang Lord Admiral at Master of Ships ni Haring Aegon. Siya ay labinlimang taong gulang, kapareho ng edad ng prinsipe, at ibinahagi ang kanyang kulay pilak na buhok at mga kulay ubing mata, dahil ang mga Velaryon ay isang sinaunang pamilya na nagmula sa lahi ng Valyrian. Ang sariling ina ni Haring Aegon ay isang Velaryon, kaya ang kasal ay itinuring na isa sa pinsan sa pinsan. Hindi nagtagal ay napatunayang parehong masaya at mabunga. Nang sumunod na taon, nanganak si Alyssa ng isang anak na babae. Pinangalanan siya ni Prinsipe Aenys na Rhaena, bilang parangal sa kanyang ina. Tulad ng kanyang ama, ang batang babae ay maliit sa kapanganakan, ngunit hindi katulad sa kanya na patunayang siya ay isang masaya, malusog na bata, na may masiglang lilac na mga mata at buhok na kumikinang na parang pinukpok na pilak. Nasulat na si Haring Aegon mismo ay umiyak sa unang pagkakataon na ang kanyang apo ay inilagay sa kanyang mga bisig, at pagkatapos noon ay nagmahal sa bata, maaaring sa ilang bahagi ay dahil ipinaalala nito sa kanya ang kanyang nawawalang reyna, si Rhaenys, kung saan ang alaala niya ay pinangalanan.
Habang ang masayang balita ng kapanganakan ni Rhaena ay kumalat sa buong lupain, ang kaharian ay nagalak, maliban, marahil, para kay Reyna Visenya. Si Prinsipe Aenys ang hindi mapag-aalinlangan ng tagapagmana ng Iron Throne, lahat ay sumang-ayon, ngunit ngayon ay lumitaw ang isang isyu kung si Prinsipe Maegor ay nanatiling pangalawa sa linya ng paghalili, o dapat isaalang-alang na nahulog sa ikatlo sa likod ng bagong silang na prinsesa. Iminungkahi ni Reyna Visenya na ayusin ang usapin sa pamamagitan ng pagpapakasal sa sanggol na si Rhaena kay Maegor, na nasa labing isang taong gulang pa lamang. Sina Aenys at Alyssa ay nagsalita laban sa laban, gayunpaman, at nang makarating ang balita sa Starry Sept, ang High Septon ay nagpadala ng isang uwak, na nagbabala sa hari na ang gayong kasal ay hindi titingnan ng pabor ng pananampalataya. Ang kanyang High Holiness ay nagmungkahi ng ibang nobya para kay Maegor, ang kanyang sariling pamangkin, si Ceres Hightower, dalagang anak ng Panginoon ng Old Town, Manfred Hightower, huwag ipagkamali sa kanyang apo na may parehong pangalan. Si Haring Aegon, na maalalahanin ang mga pakinabang ng mas malapit na ugnayan sa Old Town at sa namumunong bahay nito, ay nakakita ng karunungan sa pagpili at sumang-ayon sa laban. Kaya nangyari na noong dalawampu't limang A K, si Maegor Targaryen, prinsipe ng Dragonstone, ay ikinasal kay Lady Ceres Hightower sa Starry Sept ng Old Town, kung saan ang High Septon mismo ang nagsasagawa ng kasal. Labintatlo si Maegor, ang nobya ay sampung taong mas matanda sa kanya, ngunit ang mga Panginoon na sumaksi sa Higan ay sumang-ayon na ang prinsipe ay gumawa ng isang mabangis na asawa, at si Maegor mismo ay nagyabang na siya ay natapos ang kasal ng isang dosenang beses ng gabing iyon. "I made a son for House Targaryen last night," he proclaimed as he broke fast. Dumating ang anak noong sumunod na taon, ngunit ang batang lalaki, na pinangalanang Aegon ayon sa kanyang apo, ay ipinanganak kay Lady Alyssa at naging ama ni Prinsipe Aenys. Muli, winalis ng mga pagdiriwang ang pitong kaharian. Ang maliit na prinsipe ay matatag at mabangis at may isang warrior's look tungkol sa kanya, deklare ng kanyang apo, si Aegon the Dragon mismo. Habang marami pa rin ang nagdedebate kung si Prinsipe Maegor o ang kanyang pamangkin na si Rhaena ay dapat na mauna sa pagkakasunod-sunod, tila hindi mapag-aalinlanganan na susundin ni Aegon ang kanyang ama, si Aenys, tulad ng pagsunod ni Aenys kay Aegon. Sa mga sumunod na taon, ang iba pang mga bata ay sunod-sunod na dumating sa House Targaryen, sa kasiyahan ni Haring Aegon, kung hindi man ay kay Reyna Visenya. Noong dalawampu't siyam na A K, nakakuha si Prince Aegon ng isang baby brother nang bigyan ni Alyssa si Prince Aenys ng pangalawang anak na lalaki, si Viserys. Noong tatlumpu't apat na A K, ipinanganak niya si Jaehaerys, ang kanyang ikaapat na anak at ikatlong anak na lalaki.
Sa tatlumpu't anim na ak dumating ang isa pang anak na babae, si Alysanne. Labintatlo si Prinsesa Rhaena nang ipanganak ang kanyang maliit na kapatid na babae, ngunit napansin ni Grandmaster Gawen na natutuwa ang batang babae sa sanggol na maaaring isipin ng isa na siya mismo ang ina. Ang panganay na anak ni Aenys at Alyssa ay isang mahiyain, mapangarapan na bata, na tila mas komportable sa mga hayop kaysa sa ibang mga bata. Bilang isang maliit na batang babae, madalas siyang nagtago sa likod ng palda ng kanyang ina o nakakapit sa binti ng kanyang ama sa harapan ng mga estranghero, ngunit mahilig siyang pakainin ang mga pusa ng kastilyo, at palaging may isa o dalawang tuta sa kama. Bagamat binigyan siya ng kanyang ina ng sunod-sunod na angkop na mga kasama, ang mga anak na babae ng mga Panginoon na malalaki at maliliit, si Rhaena ay hindi kailanman naging mainit sa sinuman sa kanila, mas pinipili ang kasama ng isang libro. Sa edad na siyam, gayunpaman, si Rhaena ay ipinakita sa isang hatchling mula sa mga hukay ng Dragonstone, at siya at ang batang dragon na pinangalanan niyang Dreamfyre ay agad na nagbuklod. Sa kanyang dragon sa tabi niya, ang prinsesa ay dahan-daang nagsimulang lumaki mula sa kanyang pagkamahiyain. Sa edad na labindalawa siya ay umakyat sa langit sa unang pagkakataon, at pagkatapos noon, kahit na siya ay nanatiling isang tahimik na batang babae, walang sino man ang nang-ahas na tawagin siyang mahiyain. Hindi nagtagal, naging unang tunay na kaibigan si Rhaena sa katauhan ng kanyang pinsan na si Larissa Velaryon. For a time the two girls were inseparable, hanggang sa biglang naalala si Larissa sa Driftmark para ipakasal sa pangalawang anak ng Evenstar ng Tarth. Ang mga bata ay walang anuman kung hindi nababanat, gayunpaman, at ang prinsesa ay nakahanap ng bagong kasama sa anak na babae ng kamay, si Samantha Stokeworth, si Prinsesa Rhaena, sabi ng alamat, ang naglagay ng itlog ng dragon sa duyan ni Prinsesa Alysanne, tulad ng ginawa niya para kay Prinsipe Jaehaerys dalawang taon na ang nakakaraan. Kung totoo ang mga kwentong iyon, mula sa mga itlog na iyon ay nagmula ang mga dragon na sina Silverwing at Vermithor, na ang mga pangalan ay isusulat ng napakalaki sa mga talaan ng mga darating na taon. Ang pagmamahal ni Prinsesa Rhaena para sa kanyang mga kapatid, at ang kagalakan ng kaharian sa bawat bagong prinsipe ng Targaryen, ay hindi ibinahagi ni Prinsipe Maegor o ng kanyang ina, si Reyna Visenya, dahil ang bawat bagong anak na lalaki na isinilang kay Aenys ay nagtulak kay Maegor ng mas malayo sa linya ng paghalili, at mayroong pa rin ang mga nagsasabing nakatayo siya sa likod ng mga anak na babae ni Aenys. At sa lahat ng mga oras na si Maegor mismo ay nanatiling walang anak, dahil si Lady Ceres ay hindi nabuhay sa mga taon na sumunod sa kanilang kasal. Sa tourney ground at battlefield, gayunpaman, ang mga nagawa ni Prinsipe Maegor ay higit na nalampasan ng kanyang kapatid. Sa mahusay na torneo sa Riverrun noong dalawampu't walong ak, inalis ni Maegor ang tatlong kabalyero ng Kingsguard sa sunod-sunod na pagtabingi bago bumagsak sa kampyon.
Sa suntukan, walang lalaking makatayo sa harapan niya. Pagkatapos siya ay ginawang knighted sa field ng kanyang ama, na tinawag siyang walang kukulangan sa talim kaysa sa Blackfyre. Sa sampu at anim, si Maegor ay naging pinakabatang kabalyero sa Pitong Kaharian. Sumunod ang iba pang mga gawa. Noong dalawampu't siyam na ak at muli noong tatlumpung ak, sinamahan ni Maegor sina Osmund Strong at Aethan Velaryon sa Stepstones upang puksain ang Lysan Pirate King na si Sargasso Saan, at nakipaglaban sa maraming madugong affray, na ipinakita ang kanyang sarili na parehong walang takot at nakamamatay. Noong tatlumput isang ak, siya ay nanghuli at napatay ang isang kilalang robber knight sa mga ilog, ang tinaguriang Giant of the Trident. Gayunpaman, hindi pa Dragon Rider si Maegor. Kahit na isang dosenang mga hatchling ang ipinanganak sa gitna ng apoy ng Dragonstone sa mga huling taon ng paghahari ni Aegon, at inialok sa prinsipe, tinanggihan niya silang lahat. Nang ang kanyang batang pamangkin na si Rhaena, sa kanyang ikalabindalawang taon pa lamang, ay umakyat sa langit sa Dreamfyre, ang kabiguan ni Maegor ay naging usap-usapan tungkol sa King's Landing. Tinukso siya ni Lady Alyssa tungkol dito isang araw sa korte, na nagtataka kung, ang aking magaling na kapatid ay natatakot sa mga dragon. Nagdilim sa galit si Prinsipe Maegor sa Jape. Pagkatapos ay malamig na sumagot na may isang dragon lamang na karapat-dapat sa kanya. Ang huling pitong taon ng paghahari ni Aegon the Conqueror ay mapayapa. Matapos ang mga pagkabigo sa kanyang Dornish War, tinanggap ng hari ang patuloy na kalayaan ng Dorne, at lumipad sa Sunspear sa Balerion sa ikasampung anibersaryo ng mga kasunduang pangkapayapaan upang ipagdiwang ang isang pista ng pagkakaibigan kay Daria Martell, ang naghaharing prinsesa ng Dorne. Sinamahan siya ni Prinsipe Aenys sa Quicksilver, nanatili si Maegor sa Dragonstone. Ginawa ni Aegon ang pitong kaharian na isa na may apoy at dugo, ngunit pagkatapos ipagdiwang ang kanyang ika-anim na pung araw ng pangalan noong tatlumput tatlong ak, sa halip ay bumaling siya sa ladrilyo at mortar. Kalahati ng bawat taon ay ibinigay pa rin sa isang maharlikang pag-unlad, ngunit ngayon ay si Prinsipe Aenys at ang kanyang asawang si Lady Alyssa, ang naglalakbay mula sa kastilyo patungo sa kastilyo, habang ang tumatandang hari ay nanatili sa bahay, na hinahati ang kanyang mga araw sa pagitan ng Dragonstone at King's Landing. Ang nayon ng pangingisda kung saan unang dumaong si Aegon ay naging isang nababagsak, mabahong lungsod ng isang daang libong kaluluwa sa oras na iyon, ang Old Town at Lannisport lamang ang mas malaki. Gayunpaman, sa maraming paraan, ang King's Landing ay higit pa sa isang kampo ng hukbo na namamaga sa napakalaking laki, marumi, mabaho, hindi planado, hindi permanente. At ang Aegon Fort, na kumalat na sa kalagitnaan ng mataas na burol ng Aegon noong panahong iyon, ay kasing pangit ng kastilyo gaya ng alinman sa pitong kaharian, isang malaking pagkalito ng kahoy at lupa at laryo na matagal nang lumaki sa mga lumang log palisade na tanging mga dingding nito.